Sa esports naman, Australian Valorant player na si Autumn makikirush na kasama ang Global Esports sa VCT Pacific Region. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ng ating esports enthusiast Carlo Villaseñor.
Matapos ang usap-usapan ng kanyang paglipat, nakarating na sa verbal agreement si Kale Autumn Dunne upang sumali sa Global Esports para sa 2026 VCT Pacific Season. Si Autumn na isang 23 years old Australian player na naglaro sa loob ng 2 taon para sa FunPlus Phoenix o FPX sa VCT China ay magsisimula ng bagong yugto sa loob ng Pacific roster. Sa buong 2025 season, naging mahalagang bahagi si Autumn ng FPX roster kung saan lumahok ito sa China Kick-Off, VCT China Stage 1 and 2 at EVO Circuit hanggang September nung nakaraang taon. Nagtala ang FPX ng magagandang resulta tulad ng panalo laban sa Titan Esports Club at Tyloo Esports, pati na rin ang semifinal finish sa EVO Act 3 bago sila matalo sa Titan at Wolves. Bilang isa sa mga key player ng koponan, lumawak ang papel ni Autumn sa FPX mula sa pagiging duelist na ginagamit ng mga agents na sina Raze at Reyna tungo sa pagiging flex player na kayang gumamit ng iba't ibang agents na dumedepende sa pangangailangan ng koponan. Para naman sa Global Esports, ang pagpasok ni Autumn ay dumating matapos ang isang mahirap na taon sa VCT Pacific 2025 kung saan nagtapos sila sa 9 to 12 seats sa Pacific Kickoff, nabigo sa Stage 1 playoffs at nagtapos sa 11 to 12 sa Stage 2. Sa ngayon, ang core ng koponan na kabilang si Autumn ay binubuo nina Crystal, Odotan, Ban at Derion ay nananatiling buo habang hinahanap pa ng Indian-based squad ang kanilang tamang formula para sa tagumpay sa pagpasok ng VCT Pacific 2026 season. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!